Ayun! Oh, wow! Ang dami! <laughs> Ayan na po yung nakuha po namin na laman dagat. May nagpadala po sa amin ng pangdagdag po ng pangmateryales. Ito po pala yung tayom. Pag hindi pa po natatanggalan po ng tinik. Hindi, nakakatakot. Matusok ka nito. Ayan po, ang dami na po namin nakuha. Nakakatakot yung mga tinik niya. Mahahaba. Doon po ay marami na rin pong silang nakuha na mga balayawan. Lalaki ng balayawan. Kami po ay bumalik dito at nagustuhan po ni Tito Ninyo itong tayom. Buti po ngayon ay hindi naman po masyadong mainit. Wala pa naman akong dalang payong. Si Tito Ninyo po at Ninong po ni Ken ang nangunguha ng tayom.
Kukunin niya na pala. <laughs> Kukunin ko sana.
Isa, oh.
Ha?
Isa.
Problema po nito ay wala po kaming lambat na panglinis po ng tayom. Ali dito.
Dami.
Yun. Pasensya na po at medyo mauga po yung bangka. Kasi nahawakan po nila yung bangka para hindi po ano rin, hila-hila po nila yung bangka.
Dikit-dikit sila, tatlo.
Yun. Lalaki.
Di mo ako, pati walang sipon, na sipon.
<laughs> Walang sipon, sinipon na.
Labas ang sipon talaga.
Ayan, meron pa ulit. Okay. Ito, mapupuno pa ata natin itong ano, styrofoam. Gumagalaw-galaw yung kanilang mga tinik.
Balde,
Balde. Ayun na naman. Ay, nakakapangilabot ang kanilang mga ano, tinik.
Ngayon lang bang ano yan mo? Ngayong buwan lang din yan dumadami?
Ha?
Ngayong buwan lang?
Ha? Pagdilim. Tataba yan.
Sabi maliliit.
Medyo sumisikat na po yung araw. Ako'y natutusta na. Ayan po ang gamit po nilang pangkuha ay ganso. Kasi hindi po pwedeng kamayin yan. Sobrang lalaki po ng tinik. Ngayon po at nagsawa na rin po silang kakukuha at sobrang dami na.
Baka hindi maubos.
At ngayon po ay ano naman po sila.
Excuse muna ako.
Ano yun?
Marami na ba?
Kawil ng dilis. Tayo po ngayon magkakawil.
Maubos na natin.
<laughs> Akala ko marami yan. Kunti lang yan pag nalinisan, pag natanggal na yung pag natanggal yung tag dito, tinik.
Ano 4 na piraso yan? Makakuha ka ng video kahit ng 10 pirasong dilis, may content ka na.
Sige pala.
Dagdag.
Oo, content na yun.
Wow, may. Ayan po, lilipat-lipat po kami ng pwesto. Ito po yung ginagamit po nila ng pangkawil sa ano, dilis. Maliliit.
Maliit talaga. Ta. Maliit ang huli.
<laughs> Mga pinong nylon po at saka pinong ano din, pinakamaliit na taga.
Pag malaking isda, malaki yung ano. Tanghali na tayo. Kumapakasik tayong ano, yung sea urchin.
Makakuha man lang tayo ng kahit isang tabo ay ayos na.
Saka saan? Kahit tag-isa lang tayo, pwede na. Meron lang tayong sausaw sa suka.
<laughs> Baka hanggang lalamunan mo lang yun. <laughs>
At least natikman natin. Huwag ka naman agad ng isang tabo, tanghali na.
Mahirap na ako makuha natin.
Oh, puto. Ha? Ay, sa Andawi. Sayang, maaga-aga sana tayo.
Ala eh, kanina pa kita niyayaya. Ayaw mo.
Sisibin ko ba? Five.
Pagod na eh.
Dito po kami banda sa Lucapon South ba to? Oh, Lucapon South na to? Tapat po kami ng Lucapon South. Saan ba yung banda yung bahay ni na Ate Made?
Ha? Ayun o.
Saan?
Ayun o yung may ano.
Ah, dito po kami. Shout out po kay Ate Marides Abalos. Dito kami po sa tapat ng bahay nyo. Saan ba banda yun? Hindi ko makita.
Ayun o.
Hello, Amari. Shout out din po kay Kuya Julius.
Ayun yung bangan no ng Lucapon no.
Ah, ito.
Agos pa.
Shout out ka lang. Shout out ka lang. Shout out kasi ilan yung kasama natin.
<laughs> Wala pa.
Wala.
<laughs> Meron din po dito nagpapa, ano, nangangawil ng dilis.
Baliktad yung pinagbabaan mo?
Taga doon din po sa amin. At ayan po at may huli na po si paring Pindoy. Wow. Ayun yung ano, meron din pala.
Guys.
<laughs>
Buloy-buloy guys.
Ayan yung isda na tawilis. Andali, titignan ko.
Ah.
Ay, buhay pa.
Sumabit. Hindi.
Puno yung
Madulas.
Puno yung balde guys, pwede na.
Ito po yung tawilis.
Ay, nilagay ko sa ano, dapat pala dito sa ano.
Yan, meron daw uli.
Yan na mga tol.
Ayun, oh, wow, ang dami. <laughs> Parang Christmas tree ha.
Hmm?
Ikaw mo, ano man?
Ha?
<laughs> Mano si pare ninyo.
Bano?
Ito ya.
Ay, dilis talaga.
Ang sa kanya.
Meron ka din? <laughs> Ayun. Ay, buhay pa.
Siyempre.
Uy! Nano?
Pagpatay na yan, hindi na yan dadawi.
Bahala naman ako.
Ayan na.
Ito, oh, puno.
Oh, meron pa?
Puno yan.
Wow!
Oh.
Marami pala dito eh.
Hmm. Sayang, tanghali na ta.
Wala tayong ano, tabo pa. Nandyan yata yung tabo. Sa likod mo. Ay, dyan mo sa iyo. Ayun pala oh.
Balde.
Ayun, tabo.
Ito pala, tabo.
Sabi nga ba yun?
Yan, palagay natin muna sa tabo. Yun.
Walang pabigat sa ano, sa kabila.
Para naman nakakatuwa naman ng ganyan. <laughs> Pag dinawi yung dami.
Hindi mo naramdaman na dinawi na pala.
Kung ganyan sana malalaki ano. <laughs> Yung tawilis. Ano yung ang tawag dito?
Hmm.
Yung urilis. Ganyan sana kadami ano.
Sana.
<laughs>
Sarap yung kilawin.
Uy, sariwan-sariwa. Gumagalaw-galaw pa.
Kung hindi nadala yung suka, saka siya may dawi.
Oo nga. <laughs> Na may dala kami suka, walang dawi. Ayun, ang dami.
Kabala, walang ano, sa ano, dapat to sa kabila may pabigat pa.
Mo ano ba yun?
Kapay, meron pa. Uy, meron pa rin. May huli na naman si pare.
Bala.
Wow. Ayun pa, meron pa doon sa ilalim.
<laughs> Kaso, mo.
Ang lalaki ng dilis. Dalawang piraso, pero malalaki.
Ano?
Doon po ay marami din, madawi din po yung mga dilis. Yung mga nauna po dito sa amin ay nakarami na. Puno na po nila yung kanilang mga tabo.
Ay,
Puro dilis.
Puro dilis.
nag-aalis.
Puro dilis pa eh.
Panay mo naman.
Wow! May huli na naman si Tito ninyo.
Nakakatuwa pa yun.
Skipjack tuna sana yan.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Mayaman na sana yung mangingisda.
Dala ko ng fly-fly mo. Tawag na po ang
Eh, mga tuna, ano? <laughs>
Kung mayaman na lahat ng mga isda, wala namang isda.
Langitang kita. <laughs> Oh.
Ayun. Parang ano ah.
Ganyan talaga kasi magpapasko na ba eh?
Uy, mo, baka maano yung papa ko ha?
Ay, magpapasko na eh.
Madawi. <laughs> Dami.
Pilay na kami na yung kami na yung paggaon nila wala. Kasilma niya, kita kani.
Ha?
Naing kadira sa pula, makapagtuka, walang manghabol.
<laughs>
Ang dami, puro taga.
Oh, nene.
Doon pa sa pinakailalim. Nakuha.
Yun. Ah, na, kuhaan ko. Huwag mong hilain at baka mapan yung kamay ko.
Hmm.
Yeah, dulas. Kakatuwa para pagka itong nagdawi.
Hmm.
Dilis.
Mas lalo na yung pag sa malalaking isda, yung sakitang, yung ginagawa ko.
Oo.
Halos hindi mo maano, halos mabitawan mo yung ano, sa bigat.
Nakakatakot lang anuhan. Tanggalin baka makawil.
Taga.
Oo, taga.
Isang linggo ganito maghapon, makaipon siguro ng isang box.
<laughs> Makadaan, maka ano pa no.
Oo, meron tayong biyahe sa ano, sa Malabon.
Makadaing pa.
Andun sila eh. Oh. Sa
Paulit-ulit. Hindi.
Ayan po, at lilipat na uli po sila.
Andar na naman doon naman sa tabi.
Nawala na yung, nando na sa tabi yung, umalis na sila.
Okay, yung gawin ko na yun.
Pumunta na sila sa tabi. Kami po ay lilipat din. Sobrang tabi na po kami. Dito banda sa Lucapon South.
Saan? Ano saan?
Kitang-kita na po yung mga kabahayan.
Kala. Kala ko yung ulo.
Kaya hindi masyado mainit. Oh, medyo bulaklak yun. <laughs>
Hindi mo lagi ito. Sino mo? Ah, ako na lang kamay.
Ay, baka maano yung kamay ko ha.
Ayan. Ito taga-kuha pag marami.
<laughs>
Kasi dapat talaga ito may kabigat sa ano.
Matatakot ka ako magkwat. Baka mamaya maano yung makawil din yung kamay ko.
Huwag matakot.
Yun, may kuha na naman si pare. Ito pa.
Kakawala yun.
Ba, marami-rami na din to. Pwede nang pampangat to.
Oo.
Wow, ang laki.
Yan, isang vlogger tayo.
Yan po si ano, may channel boot din po yan si Aldoy the Fish Hunter
Si, ano, Aldoy. Aldoy? Ng Zambales.
Oh, thank you, thank you so much.
ng Zambales.
Bigyan natin ng ulam.
Wow, bibigyan daw po tayo ng ulam.
Ay, bibigyan.
Wow.
Yeah.
Ay!
Oh, thank you.
Ayun po.
Siya po si
Alin na,
Binigyan po tayo ng isda.
ano si ito po yung kids niya, mayroon po siyang kids doon. Inaalagaan po niyang
Tita Saning Vlog, kuya.
Thank you, thank you. Marami kayo na uli.
channel naman, ang channel naman niya. Banggitin mo.
Anong Aldoy na Aldoy the Fish Hunter ng Zambales.
Aldoy the Fish Hunter. Oh, magaganda po yung ano nito, puro isda po. Magaganda po yung mga content po
Puro isda po yung mga content din po niya.
Thank you, thank you, thank you.
nito.
<laughs>
Marami po siyang ano.
Suportahan na lang ni ating yung mga vloggers natin sa Zambales.
Ah, thank you, thank you yung ano, ka-hunter. Thank you sa ulam.
Oo.
Thank you po sa ulam.
Oo.
At ayan po, at mayroon po tayong sasabawan na naman.
Walang problema sa may gising, oh. Meron parang lumalapit, oh.
Wow. <laughs> Lumalapit. <laughs>
Meron pang
Mayroon pang lumalapit sa bangka niya.
Oh, napana mo yata yan eh.
Wow.
<laughs> Yan yata napana mo kaya nakawala.
<laughs>
Kusa na silang dumarating pag gising talaga.
Siya po yung marami din, magaganda din po yung mga content po niya dito po sa ano. Mga isda din po yung kanyang mga content.
Mababot.
At ayan po, at kami po ay uuwi na. At kami po ay mayroon ng pang-ulam. Nandito na po kami sa tabi. Ayan po, at nagdagdag pa po ng magbubuhat.
Kaya din napanda ba?
<laughs> Ayan na po yung nakuha po namin na laman dagat. Ayan po, at meron din po kaming ilang pirasong dilis.
Kumakain ka pa pala? Pati pala dito.
Wow.
Pati balat.
Ayan po, isaglit lang po naming nakuha.
Ito sa bawan.
Ito naman po yung tayom.
Sea urchin.
Si urchin. Wow.
Ang lalaki.
<laughs>
Ano yan, Doy? Yung paggawa, Doy? Banda mainit?
Hindi.
Ano?
Sa ano mo lang sa suka yan?
Kahit na wala ng suka-suka ito.
Yan yung inano namin sa ano.
Tayong ang lalaki. Oo.
<laughs> Ayan talaga pag nahawakan. Ay.
Hello.
Saglit lang din yan.
Yung iba do'y pagkuha nila yan, may dala sila yung kaig.
Yung,
Tapos lagay nila doon.
oh, yun nga doon nililinis.
Ganon-ganon lang nila.
Yun nga yung isang araw nung pumunta kami sa ano.
Kaso wala kaming ano eh.
Lambat yung ginamit nila. Pangtanggal dyan. Isang ganyan, ilang ganyan lang nila. Ay, natanggal na lahat.
Yung tinik.
Mga tinik. Ayun, natanggal na po ng ano, tinik. Tanggal na. Nandito po kami ngayon sa hardware at kami po ni Tito Ninyo ay bibili po ng bakal. Dahil po may nagpadala po sa amin ng pangdagdag po ng pangmateryales. Ang bali po ang bibilhin po natin po muna ngayon ay puro bakal at gawa po ng yun lang po muna yung kulang at para mabaluktot na rin po. Yun po yung pong gagawin pong pangbiga. Thank you so much nga po pala kay Sir Alex at kay Ma'am Carol Espirito from California. Sila po ay nagpadala po ng cash. Maraming maraming salamat po, Ma'am Carol at Sir Alex. Siguro po mga Monday na lang po ulit kami tuloy po namin makakapagpagawa po ng ilang 3 araw po uli. Doon na po si Tito Ninyo at nag-order na po siya. Sakto na po ating mga gamit sa pangbiga. Ayan po, pinasok na po namin dito sa loob. Dito namin po kukunin yung bakal.
Basta yung bakal nyo? Pwede na balikan nila ba dyan? Balikan ko doon. Pwede yung katikan. Ang bigay.
Si Parlens, tubig!
Nandito na po kami. Muli po, maraming maraming salamat po kay Ma'am Alex and Ma'am Carol sa inyo pong pinadala pong pandagdag po sa Materyalis po namin. Maraming maraming salamat po.
Ito kayo masibing balot. Ito na ay. May pag-uma. Ito, nagligbalin eh.